Hindi lahat ng pinakamadilim at kakaibang sulok ng universo ay matatagpuan sa malalayong kalawakan milyong-milyong light years away. Sa katunayan, ang pinakamisteryosong lugar na ito ay nandito mismo sa Earth. Isang lugar na walang sikat ng araw, may matinding pressure at halos nagyeyelong temperatura. Pero sa halip na isang disyertong walang buhay, ito ay puno ng iba't ibang nilalang, mga hayop na may hugis na halos hindi na natin kayang maintindihan. May mga hayop sa kailaliman ng dagat na may malaki at nakakapanibagong mga mata. Ang iba naman, wala talagang mata. Mayroon ding mga nilalang na may mata sa loob ng kanilang transparent na ulo. Ang iba naman, nagliliwanag para ipagtanggol ang sarili o para manghuli ng pagkain. At dahil walang photosynthesis na nangyayari doon, nagiging hindi predictable ang food chain. Ang ilan sa mga hayop na karaniwang filter feeders ay nag-i-evolve bilang nakakagulat na mga mandaragit. Yung iba naman ay sobrang epektibong predators na yung bibig nila ay mas malaki pa sa buong katawan. Yung iba nag-e-evolve na may matutulis na ngipin na parang may patalim na tumutuhog sa kadiliman. Mula sa malamistikong itsura hanggang sa nakakakilabot na anyo, ang kailaliman ng dagat ay isang mundo ng adaptations na talagang nakakamangha. At habang palalim ng palalim, mas lalo lang ito nagiging kakaiba. Tara at samahan niyo akong tuklasin ang mga kakaibang creatures sa ilalim ng dagat. Welcome sa channel ni Mister Kakaiba T V. Ang unang bahagi ng kailaliman na tinatawag ng Mesopelagic Zone o Twilight Zone na nasa pagitan ng two hundred hanggang one thousand meters sa ilalim ng dagat. May konting ilaw pa na nakakarating dito, pero sobrang hina na. Ang unang kulay na nawawala ay color red. Dahil ito ang pinakamahabang wavelength na pinakamahinang enerhiya sa visible spectrum. Kaya marami sa mga hayop dito ay ang kulay pula. Nagiging advantage nila para magmukhang invisible sa ganitong lalim. Isa sa pinakakakaibang nilalang dito ay ang vampire squid. Kapag tinamaan ito ng ilaw ng isang submersible, maintindihan mo kung bakit ito tinawag na vampire. Meron itong maladugo na pulang balat, napakalalaking mata na parang kumikinang, at tentacles na may malatinik na protrusions. Isang itsurang nakakatakot kaysa sa pusit na matatagpuan sa mas mababaw na bahagi ng dagat. Meron itong apat na pares na braso na may maladaliring chiri at dalawang mahahabang retractable filaments. Kadalasan, nananatili itong halos hindi gumagalaw sa ilalim ng six hundred to nine hundred meters, habang dahan-dahang nangongolekta ng marine snow gamit ang mga filaments nito, saka ito nilulunok.
Habang mas bumababa pa sa kailaliman ng dagat, mas lalo pang tumitindi ang itsura ng mga to. Ang Magnapinna o big fin squid ay isa sa pinakamalalim na squid na natagpuan. Abot six thousand two hundred twelve meters ang lalim. Ang mga galamay nito ay umaabot ng eight meters ang haba at karaniwan itong nakaposisyon sa isang nakakagimbal na anggulo. Para bang may siko. Dahil sa kanyang malahalimaw na itsura at translucent, kumikislap-kislap na katawan, nagmumukhang hindi ito galing sa Earth, kundi mula sa ibang planeta. Walang nakakaalam ng eksakto kung paano ito kumakain, pero may isang scientist na nag-theory na ini-spread out niya yung mga tentacles to the seafloor to pick up kung ano yung edible. Alternatively, nag-aantay lang na may dumikit na zooplankton sa kanya. Pero sa isang environment na walang plant life para bumuo ng base ng food chain, ang pagiging detritivore ay hindi lang tanging paraan para mabuhay. Sa katunayan, maraming organisms na herbivore or filter feeders sa mababaw na bahagi ng dagat ang nagiging carnivore kapag napadpad sa kailaliman ng karagatan, gaya na lang ng mga predatory tunicate. Kasama ito sa Ascidian family, na mas kilala bilang sea squirts, isang klase ng makukulay na stationary na filter feeders na karaniwang matatagpuan sa mababaw na tubig. Pero ang predatory tunicate ay naninirahan sa mas malalim na bahagi ng dagat mula six hundred hanggang one thousand one hundred meters at posibleng mas malalim pa. Hindi man ito kasing terror ng big fin squid, ang itsura nito ay kasing halimaw pa rin. Mukha itong eyeless sock puppet na nakabuka ang bibig. Pero may dahilan kung bakit ganyan ang disenyo ng katawan nito, para makapanghuli ng pagkain. Habang lumalangoy ang mga maliliit na invertebrates at crustaceans, minsan ay hindi sinasadyang napapadpad sila sa loob ng nakabukas na bibig ng tunicate. At kapag nangyari yon, bigla itong nagsasara at ang kawawang prey ay unti-unting matutunaw sa mabagal at malupit na proseso ng digestion. Ganito rin ang nangyayari sa isang buong pamilya ng mga organismo na tinatawag na carnivorous sponges. Kadalasan nagsisimula silang lumitaw sa lalim na two hundred meters, nagiging pangkaraniwan sa four hundred hanggang five hundred meters. At nananatiling dominanteng species hanggang hadal zone lampas six thousand meters pababa. Sa mababaw na bahagi ng dagat, ang mga sponge ay filter feeders, katulad ng mga sea squirts na kumakain ng bacteria at phytoplankton. Sa katunayan, ang iba sa kanila ay ginagawang shower loofah dahil sa kanilang butas-butas na katawan na kayang humawak at bumuo ng bula ng sabon. Pero hinding-hindi mo gugustuhin gamitin ang isang carnivorous sponge sa pagligo. Bakit? Dahil ang katawan nila ay punong-puno ng mga matutulis na spines at hooks na ginagamit para hulihin ang mga maliliit na hayop na dumadaan sa kanila. Hindi na nila kayang gumalaw o magsumikap sa paghuli ng pagkain.
Naghihintay lang sila. Kapag may lumangoy na maliit na isda o crustacean na napadikit sa kanila, automatic trap na yon. Ang example nito ay ang harp sponge na may mahabang rows ng spines o ang ping-pong tree sponge na may maliliit at bilog na structure. Sa kailaliman ng dagat, kakaunti ang pagkain kaya maraming mga hayop ang nagde-develop ng kakaibang paraan ng predation. Isang halimbawa nito ay ang gulper eel na may bibig na mas malaki pa sa katawan nito. Sa lalim na lampas one thousand eight hundred meters, mahalaga para sa kanya na makakain ng kahit anong makukuha niya. Kaya kaya nitong lumunok ng hayop na mas malaki pa sa kanya. Kapag nababantaan, kaya rin nitong palakihin ang bibig nito na parang isang lobo para lang magmukhang mas nakakatakot. Pero pagdating sa pinakakakilakilabot na predator, wala nang tatalo sa anglerfish. Nakatira ito sa lalim na higit three hundred meters. Pero yung mga iba ay matatagpuan hanggang six thousand meters pababa. Kadalasan, naghahunt sila gamit ang isang pain na nakakabit sa ulo nila para makaakit ng prey. Ang pain na ito ay binubuo ng illicium, isang modified dorsal spine na parang pamingwit, at isang esca, ang bilog at bioluminescent na parte na nagliliwanag dahil sa symbiotic bacteria. Sa pamamagitan ng liwanag mula sa pain nila, naiengganyo ang iba't ibang uri ng hayop na lumapit diretso sa kanilang malaking bunganga. At kapag may nahuli silang pagkain, hindi sila nagdadalawang isip na lamunin ito ng buo. Isipin mo na lang, may isang Black Sea Devil na nanghuli ng mga scientist. May timbang na eight point eight grams, pero ang laman ng tiyan nito, twelve point three grams ng eels. Ibig sabihin, ang tiyan nila ay kayang maglaman ng isa't kalahating beses ng kanilang katawan. Para magawa ito, ang panga ng anglerfish ay sobrang flexible at ang mga ipin niya ay pabalik. Kaya kahit anong mahuli nila, halos imposibleng makatakas. Gaya ng mga gulper eel. Ang diskarte nila ay kumain ng marami hanggat may pagkakataon dahil sa ilalim ng dagat, bihira ang pagkain. Pero hindi lang sa panghuhuli ng pagkain ginagamit ang bioluminescence. Ginagamit din ito ng iba para mag-disguise. Ito ang tinatawag na counter-illumination, kung saan ang liwanag sa tiyan nila ay tumutulong na pagtakpan yung hugis nila mula sa mahihinang sinag ng liwanag na nanggagaling sa taas. Pero kahit may ganitong camouflage strategy, may ilang predators na natutunan pa rin na makita ang ibang prey nila. At ang isa sa pinaka-wild na example nito ay ang Macropinna microstoma, o mas kilala bilang Pacific Barrel Eye Fish, isa sa pinakakakaibang itsurang isda sa buong karagatan.
Ang mga mata nila ay malalaking tubo na nakatutok pa itaas, kaya kaya nilang makakita ng mga isdang lumalangoy sa ibabaw nila. Pero hindi lang yan. Ang mga mata nila ay nakasara sa loob ng isang transparent na shield sa kanilang ulo. Para silang may glass helmet at ito ang nagbibigay sa kanila ng kakayahang makakita kahit sa madilim na kailaliman ng dagat. Ang kanilang paningin ay napakahusay. Hindi lang nila kayang makita yung silhueta ng kanilang prey kahit gumagamit ito ng bioluminescence, kundi kaya rin nilang tansyahin ang lalim at distansya nito. Noong una, naguguluhan yung mga scientists kung paano sila mabisang nag-hunt dahil maliit nilang bibig ay nakaturo sa ibang direksyon kaysa sa kanilang mga mata. Paano sila kakain kung hindi nila kayang idirekta yung tingin nila habang kumakagat? Pero dito sila nagulat, kayang i-roll forward ng mga mata ng barrel eye fish, kaya nakikita nila hindi lang ang nasa ibabaw, kundi pati na rin yung nasa harap. May maximum arc ng seventy-five degrees ang galaw ng kanilang mata. Samantalang tayo, forty-five degrees lang. Ibig sabihin, kung tayo ay may mata tulad nila, kaya nating tumingin diretso pataas sa utak. Lalo na kapag kailangan nilang biglang pumihit patayo para makakain ng lumulutang na pagkain sa ibabaw nila. Dahil sa kanilang adaptation, kaya nilang bantayan ang prey nila kahit gumagalaw. Sa bathypelagic o abyssopelagic zones, kung saan umaabot hanggang six thousand meters ang lalim at walang kahit katiting na sikat ng araw. Sa ganitong kalaliman, may mga hayop na ganap na tinalikuran ng paningin, tulad ng tripod fish. Sa halip na umasa sa mata, nakasandal lang sila sa ilalim ng dagat, parang mga tripod. Naghihintay ng pagkain na lumapit. Ang kanilang mga mahahabang pelvic fins ang nagsisilbing paa, habang ang kanilang pectoral fins ay parang kamay na nakaunat. Pero ang pinakakamangha-mangha, punong-puno ng nerve endings ang kanilang fins. Kayang-kaya nilang maramdaman ng paggalaw ng tubig at ang kahit anong lumulutong sa paligid nila. Mula sa maliit na crustaceans hanggang sa mga isda. Sa ganitong paraan, hindi nila kailangan gumalaw o makakita para lang makakuha ng pagkain. At kung sa akala mo na ito na yung pinakamalalim na tirahan ng mga isda, isipin mo ulit. Noong kamakailan lang, natagpuan ng mga siyentipiko ang pinakamalalim na isda na nakita ng tao. Isang hadal snailfish na naninirahan sa eight thousand three hundred thirty-six meters sa ilalim ng dagat, malapit sa isang marine trench sa Japan. Ito ang pinakamalalim na isda na natagpuan at malamang ito na rin ang limitasyon kung gaano ba kalalim ang kayang abutin ng isang isda. Pero ang tanong, ito na ba ang pinakakakilakilabot na isda? Siguro hindi. Hindi ito yung mukhang halimaw. Pero tiyak na hindi rin ito mananalo sa kahit anong beauty contest.
Sa pagsisimula ng madilim na bahagi ng dagat hanggang sa pinakamasidhing lalim ng trench, hindi maikakaila na ang nilalang na ito ay parang galing sa pinakamadilim na bahagi ng imahinasyon. Pero bawat kakaibang mutation and adaptation nila ay isang result ng milyong-milyong taong ebolusyon. Mga pagbabago na nagtulak sa kanila upang mabuhay sa isang kapaligiran na hindi natin lubos maisip. Marahil kaya tayo natatakot sa malalim na bahagi ng dagat ay dahil malayo ito sa ating mundo. Sa ating isipan, ang langit ay puno ng pangarap at pag-asa, samantalang ang kailaliman ay puno ng takot, sikreto at kamatayan. Ngunit kung iisipin natin, ang lahat ng tubig sa mundo ay magkakaugnay. Ang mga ilog ay nagbibigay ng buhay sa atin direktang konektado sa pinakailalim na bahagi ng dagat. At ang mga nilalang na tila kakaiba at dayuhan sa atin ay bahagi rin ng mundong ating ginagalawan. At sila rin ay karapat-dapat sa ating pangangalaga at proteksyon.